Hold up.
So hello everybody! Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. So for this video guys, dahil puno na naman ang aking alkansya, so bibilangin natin kung magkano. Ito po yung aking ginagawa every time na may mga barya-barya ako at uh, yun, dito ko siya nilalagay, ganun ganon. Every time na mag-day off ako lalo, pag uwi ko may mga barya, dito ko siya nilalagay. Tapos kaya siya may papel guys kasi binibigyan ako minsan ni akong five hundred, one thousand. Si ano, yung kay uh, Jack, yung pag-uwi ni Jack, pagbalik niya sa Singapore, dito ko rin nilagay. So binigyan niya rin ako ng dalawang libo na papel. Kaya mayroon siyang papel dito. So yung mga bigay-bigay, dito ko siya nilalagay. At kung may mga sobra sa day off ko ng mga barya-barya, dito ko rin siya nilalagay. So ito guys, bibilangin natin kung magkano at ito na yung aking gagamitin sa... Mayroon na naman akong tinatarget kasi. Ayan. So may five hundred siya. Ito naalala ko to, bigay ito ni Akong nung birthday niya. Ayan. one five. one thousand. So hindi ko alam kung paano mag-forward nito. So medyo matagal-tagal. Ito yung kay Madibog. Kay Madibog, kay Jack. Ayan. Binigay ito ni Jack bago siya bumalik sa Singapore. Ayan. Ganyan yun sila. Pag si Shere umuwi dito, ganyan. So, yung barya ko is puno na. So, bibilangin natin at papahula ko ito mamaya sa aking sa pamaskong handog ni Jack kung magkano yung naipon ko. Ayan. So, ito nung ano ko yata to, birthday. Ayan, birthday. Binigyan din ako ni Akong nung dalawang libo nung birthday. September, October, November, December. So, tatlong buwan siya guys. Ayan. So, yung papel is, tingnan natin yung papel. one, two, three, four, five, six. Ayan. Mayroon na tayong pamaskong handog doon sa amin. twenty twenty sa probinsya. Ayan. Taon-taon ko naman ginagawa yan sa kanila. So, kahit konting ano lang, so, pagpapasaya sa kanila. So, bibilangin na natin yung barya, ha. Ipupush ko yan pagkatapos ng ano, push ko.
Bibilangin ko muna. Pagka nahiwa-hiwalay ko na, tsaka ko natin bibilangin ha. Ayan. So, papahula ko to kung magkano yung naipon ko sa loob ng tatlong buwan. Kapag may tiyaga, may nilaga. Pagka gugustuhin nyo guys, nasa inyo. Disiplina lang sa sarili para makapag-ipon. Diyos mio, garapon. Magagawa nyo talaga yan guys. So guys, ano, nahiwa-hiwalay ko na siya. So ipapakita ko lang sa inyo guys yung ano, yung paano ko siya hiniwalay para malaman nyo kung may idea kayo kung magkano. Ayan. So, ito guys ang papel. So, six thousand yung papel. six thousand N T. Tapos, ito siya, uh, one thousand. one thousand N T. So, ito yung ten N T sa coins. Yan, ten N T yan, ten N T. Tapos, ito yung one N T nila. So, para sa atin, parang five, five yata, five. Ito naman yung itsura ng five N T nila. Ayan, five N T. So, ayan guys. So, six thousand, seven thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six, seven. So, six, seven, seven thousand. No? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. So, seven thousand nine hundred, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six, seven, nine hundred seventy-three. Ayan guys. So, yung naipon ko sa loob ng ano, ng tatlong buwan is seven thousand nine hundred seventy-three. Kasi ito one thousand to, so one, two, three, four, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, nine hundred, nine hundred, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. So, seven thousand nine hundred seventy-three. Kung sa piso na siya is, kulang-kulang na, mga seventeen thousand na rin siya guys. Yun. So, yan ang naipon ko sa loob ng isang tatlong buwan. Ayan, si Jo. O, diba guys? Ganun lang ka-easy. So, mayroon na akong pamaskong handog doon sa amin, syempre. Mayroon na akong ipapadala sa probinsya. Yun. Mayroon na akong pampagames. Pang twenty twenty, twenty twenty, fifty fifty, tsaka shin shin. Yun. Isang daan. So, ayan na guys. So, maraming salamat ulit sa lahat ng nag-support sa akin, sa lahat ng uh, nanood ng aking video. So, sino-sino yung nakahula. Ano tawag dito? seven thousand nine hundred seventy-three N T. Yun. Yun yung naipon ko sa loob ng tatlong buwan. So, mag- so mag-i-start na naman ako sa January or sa Pasko kasi mayroon namang ibibigay na naman yan si Akong every time ng Pasko. Hindi naman kalakihan kagaya ng dati. Tapos yun, ano tawag dito, paparating na rin yung Chinese New Year. So, maraming maraming salamat ulit guys sa lahat ng nag-support, sa lahat ng, ano tawag dito, sa lahat ng nag-support, sa lahat ng nag-enjoy sa aming pamaskong handog ni Jack. Maraming maraming salamat. Siyempre, maraming maraming salamat sa lahat ng uh, nagpapa-entry, yung nag-i-stay lagi sa aking live, yung mga nagko-comment, nagre-replay sa aking mga video. Maraming maraming salamat guys. Maraming salamat syempre sa aking mga, ayun, especially kay Kuya Quentrix, kay Ate Mes, kay Kuya Iser, Kuya G R, um, yun, si Cookie, si Ling, sino pa ba? Yung Ate Phil, Ate Geraldine, Ate Sai, yun, si Ate Sai. Maraming salamat, salamat talaga sa lahat ng pagmamahal at support mo nyo sa akin, lalong-lalo na syempre kay Jap. Kung hindi dahil kay Jap, syempre hindi, wala naman tayong bunot-bunot na magaganap kasi sa kanya naman talaga pera yan. Siya lahat guys, lahat ng, ano tawag dito, lahat ng uh, pinamigay, pinam, pinamigay ba, lahat ng ano, siya yan. Pati nung, ano, syempre, lalo-lalo na nung J L S ko. So, maraming maraming salamat my loves sa lahat ng love, syempre sa support at pagmamahal mo syempre sa akin. Um, wala na, wala naman na akong dapat patunayan pa sa, syempre sa, kung, kung gaano din kita ka-love, syempre, wala na akong dapat patunayan pa. Kasi alam mo naman yan at nararamdaman mo naman siguro yan. So, maraming maraming salamat ulit. Uh, Merry Christmas sa lahat. Happy New Year. Yan, bati-bati lahat. Peace-peace na. Bawal na yung mga nega-nega. At magsaya-saya lang tayo dito sa Y T. Enjoy, enjoy. At saka syempre maraming maraming salamat din syempre kay Sir Hinata. Maraming maraming salamat, uh, Sir Hinata, sa lahat ng pagmamahal at pag-support mo syempre sa akin kahit na alam mo na, kahit na lagi akong yung mga ano, yun na yun. Kahit na alam mo na kung ano yung status ko, syempre, pero nandyan ka pa rin at hindi nawawala sa akin. So, mahigit one year na rin tayo, Sir Hinata, na sinusuportahan mo ako. So, Merry Christmas, Sir Hinata, at saka uh, maraming salamat sa pabonggang pamasko mo sa akin. Bye, everybody! Mwah!